Because I'm so angry. <laughs> I went to the Philippines over 6 times. I got so many experience. But after I go back to Japan, I feel like I should not go back to the Philippines anymore.
Magandang umaga kaibigan. Ayon na mismo sa mga kapitbahay natin na foreigner, talagang tayong mga Pinoy ay napakagaganda ng katangian. Namamangha sila sa kabutihan na ipinapakita natin sa kanila kapag sila ay nandito sa ating bansa. Kahit ano pang lahi sa buong mundo, ipinagmamalaki nila tayo. Kaya naman nung makita ng marami ang video na ito, marami ang nagtaka dahil bakit pipigilan nila ang kanilang mga kababayan na magpunta sa ating bansa. Ang video na ito ay base sa isang babaeng Japanese na nag-upload ng video na sinasabi sa wikang Tagalog na ang mga Hapon ay hindi dapat magpunta sa Pilipinas. Kaya naman, madami sa mga nakakakilala sa tunay na katangian ng Pinoy ang nag-react sa kanyang video. Bakit nga ba nagbabala siya sa kanyang mga kababayan na huwag silang pumunta sa Pilipinas? Narito at alamin natin ang mga dahilan. Una, magbabago ang kanilang personalidad. Ang sabi niya kasi, ang mga Japanese ay napakamahiyain.
Japanese person is very, very shy.
Kaya nung nagpunta na siya sa Pilipinas, napansin niyang sobrang laki ng pagkakaiba.
In the Philippines, it's totally different. The staff is so cheerful, like, oh, how are you? What's your name? Where are you from? Filipino people is very, <laughs> very cheerful. And
Ah, kaya pala. Kasi, ayon na mismo sa kanya, tayong mga Pinoy ay likas na masayahin at palakaibigan. Sa kanyang pananatili sa Pilipinas, na-adopt niya ang ganitong personalidad nating mga Pinoy. Kaya naman noong bumalik siya sa bansa nila, ang kanyang magulang ay nasurpresa sa kanya.
also, my mom is very surprised because every time I go back to Japan, she says, your personality is changed. I'm so cheerful person.
Pangalawa, hindi na nila makakayanan ang klima sa Japan. Sa Japan daw kasi ay may apat na klima. Ito ay spring, summer, autumn, winter. Pero madalas sa kanila ay taglamig. Kaya pag lumalabas sila ng bahay ay nagsusuot sila ng doble-doble. Kaya nung nagpunta siya sa Pilipinas, napansin niyang laging tag-init. Kahit pa buwan ng Disyembre ay mainit pa rin para sa kanya ang klima. Kaya naman nung bumalik na siya sa Japan, mas madali na siyang lamigin.
Pangatlo, mabilis kang bibigat. Katumbas nito mga kaibigan ay mabilis na tataba. Kasi ayon na mismo sa kanya, napakaraming masasarap na pagkain dito sa Pilipinas. At bukod pa dyan, ayon na din sa kanya ay napakamura ng mga pagkain dito sa Pilipinas. Kaya sabi niya ay nag-i-enjoy siya sa kakakain habang nandito siya sa ating bansa. Pang-apat, hindi na sila makakabalik sa Japan. Sa Japan daw kasi, napakatataas ng presyo ng lahat. Ang isang meal daw sa Japan ay nagkakahalaga ng mahigit pa sa 1,000 yen, o kaya ay $10 na ang katumbas sa piso ay mahigit 500 piso. Dagdag pa niya, kung may 500 yen ka, isang meal lang ang mabibili mo nito, pero sa Pilipinas ay makakabili ka na ng 3 meal sa Jollibee.
Cost over 500 yen. But in the Philippines, if you have 500 yen, you can buy 3 meals at Jollibee.
Panglima, sobrang magiging masaya sila sa Pilipinas.
Philippines, you feel don't wanna go back to Japan because people are nice, food are nice, weather is nice, everything is reasonable price, everything is good for you.
Dahil sa nag-i-enjoy sila sa Pilipinas, nararamdaman nilang parang ayaw na nilang bumalik sa Japan. Dahil nga daw mababait ang mga tao, masasarap ang mga pagkain, maganda ang klima, lahat ng presyo ng bilihin ay mababa lang, at lahat ng mga bagay na nandito sa ating bansa ay magandang lahat para sa kanila. Kaya naman ang pakiramdam niya ay ayaw na niyang bumalik sa Japan. Kaya sabi niya, tuwing bumabalik siya sa Pilipinas, mas lalo pa niya itong nagugustuhan.
Every time I go to the Philippines, I feel like I love Philippines more and more.
Kaya dagdag pa niya, mag-ingat daw ang mga kababayan nila sa pagpunta sa Pilipinas dahil nakaka-adik daw manatili sa ating bansa, iyon nga ay dahil sa magagandang katangian na kanyang naranasan dito. Sa huling bahagi ng kanya video ay nagpasalamat siya sa ating mga kababayan dahil sa mabuting pagtanggap nila sa kanya dito sa ating bansa.
I would like to thank you so much to the Philippines and the Filipino because every time I go to the Philippines, you guys so kind for me.
At ayan ang mga dahilan kung bakit binabalaan nila ang kanilang mga kababayan na mag-ingat sa pagpunta sa Pilipinas. Tunay lang nakakaiba tayong mga Pinoy pagdating sa pakikipagkapwa-tao. Masyado tayong maraming magagandang katangian na hindi mo matatagpuan sa ibang bahagi ng mundo.
Iyan na din ang dahilan kung bakit marami ang namamangha kapag magtutungo sila sa ating bansa. Kaya sana ay ipagpatuloy lang natin ang ganitong mga gawa.